Ito na guys, ang masarap nating tambo-tambo. Nano ko siya guys, pinalamig ko muna siya bago kainin dahil gusto ko yung malamig. Hmm? Tingnan nyo guys, oh. Hindi siya matubig, malapot siya dahil pure dikit talaga siya. Sarap. Mm. Mapawaw ka talaga sa sarap. Ang sarap talaga guys. Hello guys, magluluto tayo ng tambo-tambo. Yung bilo-bilo kung sa Tagalog. Magluluto tayo ng bilo-bilo dahil uh, nine years death anniversary ng asawa ko ngayon. Kaya magluluto ako ng bilo-bilo. Ayan guys, oh, ang lulutuin natin. Ayan, mayroon tayong dikit. Ada ti dikit tayo, dayta. Tapos ada ti saba, saging. Ada met ti kamuti. Ken ada iti gata, gata ng nyug. Pagkatapos mayroon tayong sago. At saka asukal. Magluluto tayo ng bilo-bilo, tambo-tambo guys. Agluto na kiiti tambo-tambo. Ayan ang lulutuan ko guys, oh, ang laking kaldero. <laughs> Isang salop na, may isang salop nga tambo-tambo guys. Na ilalagay na natin yung dikit. Ayan guys, oh, laking kaldero ang paglulutuan ko. Luto tayo guys. Ilagay ang bukol-bukol. <laughs> Hirap magluto. Hello! My customer guys.
Manalabit kita Gigi Mang.
May dumating na customer guys, kaya hininto ko muna. Ayan, naluha na yung mata ko. Ayan guys, kailangan ihalo-halo natin para hindi siya masunog. Ayan guys, kailangan halo-haloin natin para hindi siya masunog. Kapag lumitaw na yung bilog-bilog niya, kailangan ilalagay na natin yung kamote at saka yung banana kapag lumitaw na yung bilog na ito. Pag lumitaw na siya, ibig sabihin, luto na siya. Luto na yung dikit niya, yung malagkit. Kapag lumitaw na siya. Ayan. Oh, kasarap niyan. Ayan guys, kailangan na natin ilagay yung kamote at saka yung saging dahil luto na yung, yung dikit niya. Ayan. Ayan, ilagay na natin yung kamote.
Pagkatapos ay isusunod na natin ang saging. Ayan, halo-haloin lang natin guys hanggang sa maluto. Ayan na siya guys, oh. Kalahating kaldero na malaki. Sobrang laki kasi ng kaldero na to eh. Ayan oh, ang daming rekado. Ang dami ng saging na nilagay ko at saka kamote. Wow, ang sarap niyan. Kapag medyo luto na siya, ilalagay na natin mamaya ang susunod na yung asukal at saka yung unang piga na gata. Yun ang pinakahuli, yung gata. Parang yun ang pinakagatas niya. Ilalagay natin sa ibabaw mamaya. Ayan. Ilalagay na natin yung asukal niya guys. Delikado guys, parang maano siya. Parang bibigay yung kaldero ko. Nako, nagising na ang mangit na apo ko. Parang bibigay ang aking kalan. <laughs> Tumabingi na siya. Tikman natin. Sarap.
Ayan na guys, luto na siya. Kailangan na natin ilagay yung gata niya sa ibabaw para para iahon na natin kasi parang matutumba na siya oh. Matutumba na yung kaldero ko. Naku. Ayan na guys, ilalagay na natin yung pangalawang gata niya sa ibabaw. Ayan na guys, luto na. Wow, ang sarap naman yan!